Hello guys, good evening. Ngayong gabi ay medyo naglalakad, medyo, hindi medyo, naglalakad tayo ngayon sa ano, sa dilim. Bali, aakyat ako ngayon sa aming, doon ako natutulog kasi sa taas. Saka ramdam na talaga dito sa amin ang init. Ang init, sobrang init. Ayan na, makikita nyo. Tigang yung lupa. Doon ako natutulog sa aming parang rest house. Ano, bahay, parang bahay kubo yun. Na ano, bali pag gabi, maganda doon kasi natural lahat. Walang electric fan, walang ano, wala kang gagamitin. Na ano na, pero may kuryente pa rin, pero hindi kami nag-electric fan kasi yung lamig. Yan. Parang naging routine ko na to, gabi-gabi akyat. Pero meron na kaming bahay, yung family house. Tapos merong parang rest house, pero nandun din nagtipon-tipon yung mga ano, yung wala ka nang iisipin, wala nang trabaho. Tapos pero may sarili akong akin na bahay, yung nasa housing. Yun naman, inaayos ko yun para lang naman for sa aking business. Saka halimbawa, pag bisita ako, kasi ito yung aming bahay, medyo malayo. Para ano, tapos yung farm namin, yung puro saging. Oh, kung makikita nyo, oh, yan. Yan, makikita mo ang daanan. Napaka ano, napaka, ito dito sa probinsya kasi ng ano, iba talaga. Kung kayo lumaki sa probinsya, ramdam nyo ito. Ayan. Meron ditong nag-uuling. Ramdam mo to. Ngayong gabi kasi. Dito. Oh, kita mo, yung lupa tuyong-tuyo. Kaya El Niño na El Niño dito sa amin. Ayan. Yung uling, may nag-uuling dito. Ayan. Ayan. Kung kayo laking probinsya, alam nyo yan. Kung ano yan. Ito. Ayan.